Walo sa mga nangungunang manlalaro ay nagtitipon sa iisang lugar sa ikaapat na palapag ng dungeon ng Kokro Island. Ang pinakamataas sa kanila ay si Peak Sword, na nasa ikalabing-anim na pwesto sa pangkalahatang ranggo. Kasunod nila ay ang dalawandaan na mga pinakamahusay na miyembro ng Silver Knights Guild. Isang kahangahangang tanawin ang pagtitipon ng mga gumagamit na may pinagsamang lakas upang hulihin ang isang maliit na pampalakasan. Gayunpaman, puno ng tensyon at pangamba ang mukha ng lahat. At ang boss monster na si Helgao ay lumilitaw sa ikaapat na palapag kada dalawang linggo. Mas malakas si Helgao kaysa inaasahan at may iba't ibang mga estilo. Kaya't hindi sila nakakamit ng tagumpay sa limang subok na kanilang naranasan hanggang ngayon. Sa nakaraang buwan, pinatibay ni Peak Sword at ng mga eliteng miyembro ng Silver Knights ang kanilang mga kagamitan gamit ang pera, lahat ay may layunin na tagumpay sa susunod. Isang minuto na lang. Ha, may pumasok, may pumasok. Ano, lahat ng mga mata ng mga miyembro ng guild ay dumako sa pintuan. Isang binata ang pumasok. Kaibahan ito dahil siya ay nakabalot ng isang cloak, walang makikitang armas o armadura. Nakalusot ba siya sa mga tropang nasa ibaba? Isa ba siyang mahusay na pinuno? Hindi, hindi lalabas ng ganito ang isang assassin. Iniisip ni Peak Sword ang pangalan sa ibabaw ng ulo ng binatang may itim na buhok. Gayunpaman, kahit gaano karami ang kanyang paghahanap sa kanyang alaala, natuklasan pa rin ni Peak Sword na ito ay isang di kilalang pangalan. Hindi siya isang ranker. Tinignan ni Peak Sword ang kanyang mga kasamahan, ngunit lahat sila ay umiling. Isang hindi ranker na narito pa. Nakakatawa, sumang-ayon si Peak Sword sa conclusion na ito at binalaan ang binata na may inis, ito ay isang lugar na kontrolado ng Silver Knights Guild. Hindi ko alam kung paano mo naabot ang puntong ito, ngunit kung ayaw mong mamatay, umalis ka. Dinadaing ng binata ang babala ni Peak Sword at tinanggal ang kanyang cloak habang kausap ang kanyang sarili. Biglang nawala ang aking pagkakakubli. Dahil ba nahuli ako ni Helgao? Oh, may mga sigaw mula sa lahat ng dako. Ang paglitaw ng armadura na biglang isinusuot sa katawan ng binata ay tila kahanga-hanga. Bagamat gawa ito sa metal, tila'y custom fit para sa tagasuot, at ang kanyang makinis na ibabaw ay tila salamin. Ang armadura ay isang elegante na halo ng pula, itim, at ginto. Ang partikular na kakaibang punto ay ang isang metro na mahabang buntot na nagmumula sa katabing bahagi ng buntot.
Ang talim nito ay matalim tulad ng isang talim, at kakaibang tunay, ito ay kumikilos ng mag-isa. Eh anong klaseng armadura yan? Nakakatakot. Unikong antas. Ito ang unang beses na nakakita sila ng ganoong armadura, kaya't nagpapakahirap ang mga miyembro ng guild na itago ang kanilang interes. Itinaas ni Picksword ang kanyang boses, hindi yan mahalaga ngayon. Bakit hindi mo siya itinataboy agad? Ang Panginoon ng Apoy, si Helgao, ay nagpakita. Ang sigaw ni Helgao ay nagdulot ng takot, kaguluhan, at nakakasugat na mga epekto. Ang apoy ni Helgao ay nagpapababa ng resistensya sa init ng limampu porsyento. Ang mga haligi ng apoy ay umusbong upang kayo'y takpan. Dahil sa tahimik na apoy na pumalibot sa buong katawan, kalahati ng mga miyembro ng guild ay nahulog sa isang estado ng kamatayan o nasunog hanggang sa hindi na sila makilala. Nakaangat na lang sa kalahati ng mga tao na nakatayo. Nagulat si Picksword sa window ng abiso na biglang lumitaw. Itinaas ko ang aking resistensya sa apoy sa walumpu't anim na porsyento, pero para sa akin na makuha pa rin ang ganitong antas ng pinsala, napakahamak na magtagumpay sila muli. Sa pag-aalinlangan ni Picksword, biglang nagduda siya sa kanyang mga mata. Samantalang ang iba ay napaligiran ng apoy, ang binatang nag-iisa ay patuloy na naglalakad, nakakagalaw na para bang hindi siya naapektuhan. H. How? Heyok! Tumahimik si Picksword habang namamasid ng isang kakatwang eksena. Sa paghahari ni Helgao at sa pagpaslang sa mga miyembro ng guild, ang binata ay kumuha ng isang pickaxe, nagtungo sa pader, at nagsimulang magbato ng pickaxe. Binatbat ito ng binata ng may magandang paraan at nagreklamo habang iniipis ang pawis, og, mainit. Hindi ba lalong nagiging mas mabigat ang trabaho? Bakit lumilitaw lamang ang mineral kapag naruroon ang boss mob? Batay dito, baka kailanganin ko pang bisitahin ang lungga ng isang dragon gamit ang aking pickaxe. Sa sandaling yon, isang mainit na hangin ang bumulaga mula sa tungkod na winagayway ni Helgao at tumama sa binata. Inaasahan ni Picksword na matutanggap ng binata ang malupit na pinsala at magugulat. Subalit sa kahangahangang paraan, ang binata ay nagdusa lamang ng mga maliliit na sugat. Paumanhin na po, Ginoo, ang sabi ng binata, itinigil ang paggamit ng pickaxe para sa unang beses at itinuon ang kanyang pansin kay Picksword. Tanong niya ng may galit na ekspresyon, bakit ka ba nakatayo lang dyan nang walang imik? Init na init na nga, mas lalong dadami pa ito. Ano nga ba ang aking nakikita ngayon? Iniisip ni Picksword. Nang magising ang kanyang espiritu, nagtanong siya ng muling, paano ka nakakatagal? Sumagot ang binata na para bang ito'y obaryo, ito'y epekto ng item.